Aha, mga ka-Orbits, andito naman si Orbitz Bicol, nagbabalik ang isang OFW dito sa gitnang silangan ng Saudi Arabia. Oras nga pala ngayon ng pahinga, kaya kasama ko dito yung aming mga kasamahan. Dito nga pala si Boss Bonlar TV, si Boss Eric. Ayan, nag-aantay nga pala kami dito ng go signal ni Foreman dahil may bisita pa. Kaya pag wala nang bisita kami bababa na dahil bawal daw munang gumalaw yung mga worker habang may bisita sa ilalim. Ayan, nandito nga pala kami sa silong ng puno. Di ko alam kung anong puno ito. Pero nandito kami sa silong ng puno. Ayan. Ayan, mga kasama ko rito. Ayan, relax na relax. Maganda daw yung connection, guys. Ayan. Ayan, magandang umaga mga Orbits. Ang ganda ng area namin ngayon. Preskong presko. Sa ilalim pala kami ng puno. Kasama ko si Boss Asis. Ayun. Kasi Boss Ruben yung aming seaman. Andito kami. Ganda sa ilalim ng puno. Oh, sarap. Lakas palang connection, guys. Ayan, shout out nga pala sa aking mga viewers. Kumusta naman kayo? Medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-live. Ayan, medyo mainit pa nga pala dito sa Riyadh, mga kababayan. Ayan. Grabe pa rin ang init, oh. Yun. Shout out sa aking mga followers dyan. Saka sa mga non-followers. Good morning po sa inyo lahat. Lods, anong lagay, Lods?
Ah, maganda.
Maganda.
Maganda. Magandang tama.
<laughs> Tama ng init.
Oo.
Ay, busy-busy si ka-electrical, oh. Bossing, maganda connection. <laughs> Bossing, ano lagay? Ayos lang.
Ayos lang.
Carbin. Ay, tulog na si Carbin. Tulog na.
আমি আজকে আপনাদের সামনে একটা ছোট লাইভ নিয়ে হাজির হয়েছি। দয়া করে কেউ লাইভটা কাটছাট করে দেখবেন।
Ayan guys, nasa silong kami ng puno. Oras ng pahinga. Ayan, ganda ng puno. Ganda ng puno. Presko. Ayan oh, nasa silong. Ganda ng pahingahan. Hayahay ang buhay. Aha, magandang umaga mga Orbits. Andito naman si Orbitz Bicol. Nasa ilalim kami ng puno. Ayan, salamat po sa mga nanonood ng aming video. Ayan, see you in next video mga kababayan. Ayan lang po na po, update natin. Andito kami sa silong ng puno. God bless. Peace yo.